Hey guys, tuturuan ko kayo kung paano maglagay ng funny funny music sa mga video. Kailangan may ano na kayo guys, may video na kayo like this. Ayan, like this. So, start natin sa pinaka ano, first moment, charis. Sana all. So, ayan guys, pakinggan muna natin. Ayan.
Kuha tayo ng order guys kasi hindi ko alam kung bakit nag-text siya sa akin.
So guys, piliin nyo kung saan nyo ilagay yung mga funny moment. Kung saan nyo ba. Halimbawa, ito siya sa akin. Example, charis.
Nasa card na yung bayad ko.
Yan, di ba? Halimbawa, dyan ko ilagay yung aking funny music. So, i-click nyo itong audio. Audio. After that, guys, ay pindutin nyo itong effects. Effects. So, dito guys, ay, ayan, makikita nyo dyan is maraming pagpilian. May, kuan, may mga tawa, may mga, basta may mga tawa ng mga hayop, ayan o, pagkain, translation, horror, laban, kaganapan. So, kayo na yung bahala guys magpili kung ano bang pipiliin nyo. Like, sa mga ganito, ayan. Try natin. Ayan. Kung yun yung gusto nyo is, kung ito yung gusto nyo, ay, ayan. Kung yun ang gusto nyo guys is i-add nyo lang itong ano, i-click nyo lang itong plus. So mapupunta na yun sa inyong music. So ito yung i-add ko. Wait lang guys. So ito guys, gusto ko ilagay sa aking video itong ayan. So i-click natin itong plus. Ayan. Plus. So ayun na guys, try natin.
Nasa card na yung bayad ko.
So ayun na nga guys, ay napunta na sa ating video. So ayan.
Ko alam kung
Try magkuan pa tayo ng iba. So tingnan natin kung saan natin ilagay yung mga funny music. So tingnan, ayan.
andun ba yung guard? Ang aking last parcel.
So ayun guys, doon natin ilagay sa ang aking last parcel. So click ulit natin itong effects. Ano kaya?
Ah! Wow.
Ito, gusto ko, wow.
Wow.
So, ayun, i-plus naman natin. So, ayan na guys.
Parcel. Wow.
So, ayun na nga guys, nagpunta na sa ating music ang, I mean sa video yung wow.
Wow.
Ayun.
Aking parcel, parcel.
So, ayun guys, dagdagan pa natin ng mga effects. Ayan. Nasa inyo na guys kung anong pipiliin yung mga funny,
Parcel, parcel.
kung ano yung gusto nyong sounds effect na ilalagay sa inyong video. Nakadepende sa inyong video guys.
Salamat na. Tingnan natin kung nandun siya, guys. Siguro, guys. Guys. Try and tara na na and tara na na.
So, ayun, ilagay natin yung tawa effects doon. Ay, ito na. Ayan, ilagay natin yan.
Tara na na.
Ayun.
Nag-text kasi siya sa akin.
Nag-text siya sa akin. So, lagyan natin yun ng what?
Akin.
Oh.
So, C, C, she. O, C, C.
Lagyan natin yun ng tawa effects. So, diba?
So, C, C, she. Ang na kuan na pala. Nakuha ko ng she. Oh. Oh, ito na pala. Ay, siya, guys.
So, ayun guys. Ganun lang siya kadali guys. Kung gusto niyo naman i-adjust guys, click nyo lang yung video effects, I mean yung music. Ito, i-click nyo din, i-adjust nyo guys dito. Pwede nyo i-split. Ayan, then ito delete nyo. Delete. So, ayun. Na-delete na siya.
Oh, ito na pala. Ay, siya, guys.
So, ayan guys, lagyan natin yan ng, basta kayo nang mamili guys kung anong gusto nyo. Ayan.
Nag-text sa akin.
Oh, parcel. Ayan guys. Nakapasok na tayo guys.
Nakapasok na tayo guys. Ang ilagay natin dyan is, wait, ito. Palakpak o clap clap.
Na tayo guys.
Ayan.
Nakapasok na tayo sa ating lungga.
So, ayun, nakapasok na tayo sa ating lungga. Lagyan natin yun ng sounds effect. Ayan guys, marami talagang pagpilian guys. Ayan, gusto ko yun.
Ating lungga. So, oo.
O, diba? Pwede nyo pala i-volume nyo pala yung music guys, kasi pag ganito guys is mas malakas pa yung music effects sa boses nyo. Then, kailangan nyo yan i-volume. Hanapin nyo yung volume sa baba din. Ayan.
Lungga. Charis.
Tapos, ang i-volume nyo guys is itong video. Ito. Gawin nyo siyang ayan, 1,000. Halimbawa, naka dito. Sa ano lang man kasi yan. Minsan dito lang siya sa 90 or dito sa kalahati. Then, kailangan nyo yan siyang i-1,000 para ano guys, para malakas yung boses nyo. So, ganun lang guys. Yan. Then, after that guys is i-back nyo dito sa check. Yan. Ay, ayun. Then, basta,
Nakapasok na tayo guys.
Ayun guys. Yan na yung mga nilagyan ko ng mga kuan. Ayan. Ang dilim naman ito. So, pag ganun guys, madilim ang inyong kuan, ang inyong video, dapat i-split nyo yan. Alisin nyo. Yan, split, then hanggang dito. Ay, kasi may ano na siya. So, i-delete nyo yan guys, kasi na-split na siya. Para hindi na siya masali sa inyong video. Ayan. So, ayan.
So, ayan guys, open natin ang aking parcel.
So, ayun. So, ayun guys, down. Open natin ating parcel. Tapos, lagyan mo yan ng effects.
Basta kayo nang bahala kung anong ilalagay nyo guys ng mga sounds effects.
Wow!
Marami naman kasing pagpilian na nababagay sa inyong video. Nakadepende yung sa video nyo.
Open natin ang aking parcel. Wow! Parcel, parcel.
So, ayan, i-volume natin kay mas malakas yung sounds effects.
Wow! Parcel, parcel. Galing sa TikTok Shop. Galing sa TikTok Shop.
Lagyan ulit natin ng koan. Sounds effects. Yan.
Galing sa TikTok Shop. I-open natin sa ano kasi baka may kuan, may something out sa na
May something. So, dapat kailangan na ano yun siya. Pa! Opo! Tawag ako guys. Wait lang. Ipagpatuloy natin guys kasi tinawag ako ng aking boss. Naliligo kasi siya. Nagpainit ng tubig.
out sana out something. Ayan. Ito na kasi yung dating gamit ko guys nung doon pa ako sa ano. Sobrang effective ano.
Lagyan natin yan.
Guys, nung doon pa ako sa ano. Sobrang effective kasi ito sa mukha na toner. Maliit pala yung cream niya. Kala ko sa ano niya is malaki. Ayan guys.
Ayan na nga guys yung tingnan nyo.
Kala ko sa ano niya is malaki.
So, failure. Lagyan natin ng failure. Uh-oh.
Wow!
Wow!
Wow! Ayan.
So, ano niya is malaki guys. Porcelana. May cream siya guys. Kasi maliit, 120. Kala ko malaki. 120, kala ko malaki. Pero okay na siya. Kuan lang.
Tulad ng lagi kong sinasabi guys, i-volume nyo parati yung ano,
Pero okay na siya. Kuan lang.
music effects.
Tipid lang yung paggagamit nito. Yay! Ayan guys, pang-alis ng mga kuan. May mga dark spots sa
So, lagyan pa natin yun ng funny effects. Saan ako napunta? Ayan. I know, kasi yun siya is, hindi yun. Ang ilagay natin doon is,
What?
ayan.
dark spot sa mukha. Ito na siya guys. Charis. Charis. Ito kasi yung dating gamit ko sa ano guys. Kaso wala ito. Ito lang. Dating gamit ko nung doon pa ako sa ano. Doon pa ako nito sa province. So ito talaga yung gamit ko guys para sa mukha. Diba? Naubusan kasi ako guys. Yun lang guys. Thank you sa pagsama sa akin sa pag-unboxing.
So, ayun guys, is sana may natutunan kayo guys sa paglalagay ng sounds effects. So guys, itong video na to bukas abangan nyo, i-upload ko. Then itong tutorial ko guys is Abangan nyo din. I mean, ano, panoorin nyo ng hanggang ano, dulo para alam nyo kung hindi pa ninyo alam yung mag-edit sa CapCut guys. So, bukas guys, abangan nyo yung full video. Thank you so much guys. Yan lang po ang tutorial natin. Tingnan mo, wala pa gani.
Kuha ng aking parcel. Aw, aw, sana all. Wala guys.
Wala pa pala guys. First is kuan.
Nung last na gumamit ako nito guys, sa kuan pa.
Lagyan ko muna ng tawa-tawa dyan. Turuan ko pa pala kayo kung paano yan i-ano guys. Kuan, save.
All. Wala guys. All. Wala guys. Nung last na gumamit ako nito guys, sa kuan pa. Sa Cotabato City. So ngayon, susubukan natin dito sa Manila.
Subukan natin dito sa Manila. So, lagyan natin ng effects ulit.
Wow! Manila. Wow! Ang ating, ayan, sabi pa nga nila, alagang porselana. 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 Charis, ayan. Ito yung kuan, ito yung binili ko sa TikTok shop kasi ito yung pag doon ako sa probinsya, ito yung madalas meron doon. So ito ang i-maintain. <laughs> Maintain. <laughs> I-maintain natin ito, kaya yun. So, salamat naman at may cream guys. I-maintain natin ito, kaya yun. So, salamat naman at may cream guys. Yun lang guys. Thank you so much. Bye!
So, doon lang muna guys. I-delete na natin yan kaya napakahaba na. So, pag dito sa dulo guys, alisin nyo yung CapCut. Ayan. Then, itong mga kuan, split lang ninyo yung mga music. Ayan, split lang yung mga music. And then, delete. So, ayan guys.
Bye!
So, ayan guys, tingnan nyo yung CapCut kasi bawal talaga yan i-upload pag may ganyan. So, click nyo yan guys. Ayan, then delete. So, ayan, tingnan nyo dito guys.
Thank you so much. Bye!
So, ayun, nawala na. So, pag i-ano nyo siya guys, wait lang guys, lalagyan ko muna ito ng ano, ng aking kuan, ng aking intro sa vlog. So, dito guys, ayan. Pag may intro kayo guys, i-click nyo lang itong plus. Ayan. Tapos, piliin nyo yung video ng intro nyo. Ayan. Ayan guys, ang aking intro vlog. So, tingnan nyo guys. Ayan.
Kuha tayo ng order guys.
So, ayun na nga guys. After nyan guys, pag okay na yung mga video nyo.
Hindi ko alam kung bakit nag-text siya sa akin.
Pag okay na siya guys, is pwede nyo na siyang i-upload. So, ayun guys, yung arrow na pataas, doon kayo mag-save. Dito siya guys. I-save nyo dyan. Then, sa quality naman guys, dapat ano, ayan, piliin nyo guys yung quality ng kuan. O, pwede na akong ganyan guys. Okay na yan siya pag nasa 720 lang ang quality niya. Then, <coughs> ang resolution, okay na yan. Ang frame rate nasa 25. Then, code rate niya guys is nasa recommended. Or pwede rin sa high. Ayan guys. So, i-down nyo. Then, ito guys, sa baba is nabasa nyo yung save to device. So, ayan. Isa-save na natin. Ala, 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 not enough space. <laughs> So, pag ganyan siya guys is, wait lang. I-okay nyo, then magde-delete muna ako guys. Kakaloka talaga. Sabi ko na nga sa inyo, full storage na ako eh. So, yun guys. Tingnan nyo naman yung aking mga video-video dito. I-delete muna natin yung mga wala na.
Ayan. So, yun guys, pag na-delete na yun, balik kayo sa CapCut. Ayan, so save na natin siya. Wala pa rin, grabe. So, yun guys, pag kuan, i-save nyo na lang kung basta masisave naman din. Then, magkuan yan. Magsabi naman din niya na wag nyong i-off yung inyong screen. O, di ba? Na full storage na tayo. Ang dami-dami kasing mga ano guys, tingnan nyo naman. Mga kuan, TikTok. So, alisin na lang natin tong mga tapos na. Posible na hindi pa ma-save niyan. Ayun, back na naman tayo sa ano, di ba? Back to CapCut naman. So guys, yun lang. I hope na ano, alam nyo na yung kuan, kung paano siya gamitin yung ating mga funny music sa ating video. And marami naman po yung pagpilian. Kayo na lang yung bahala. Siyempre, makabasa naman siguro kayo. Then, basahin nyo lang lahat, guys. So, tingnan nyo naman, nag-itim-itim na yung aking phone. Nag-vlog, <laughs> nagkuan na. So, ayan guys, tingnan nyo dyan. So, sabi niya dyan is, "Please don't close CapCut or lock screen." Then, hintayin nyo yung white guys or hintayin nyo mag kuan 100%. So, pag 100% na yun ang guys, na save na. So, yun lang guys. Thank you so much pa ano naman po, pa follow naman, share, and comment naman po para alam din ng iba. So, yun lang guys. Bye-bye. It's me, Mae Bandara Vlog. So, bye-bye guys.